Hello, welcome back to my channel mga idol. Nandito tayo ngayon sa may kainan ng Mami Pares, Mami Rice. Ito mga idol, yung aking pagkain ngayon, yan oh, karne ng baka, ayan. Laman na laman na may halong mami. Yummy. May kasama na rin kanin.
Magkano pa? Mami rice na lang ito ba?
Ayan oh, ay, mga idol, sarap niyan. Oh. Shinare ko lang sa inyo mga idol yung aking pagkain ngayong hapon at maulan pa naman dito. Masarap talaga to kainin pag maulan.
Guys,
Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa aking channel mga idol. Hindi ko na ko na kayo isa-isahin. Maraming maraming salamat po sa suporta ninyo lagi. Sana po huwag kayong magsasawang tulungan ako sa aking channel. Maraming salamat po. Share ko lang sa inyo itong aking pagkain. Pagkain ng malupit na nilalang. Char. Ayan mga idol oh. Malakas ang ulan mga idol. Malakas ng ulan dito.
Mami rice na lang ito kabayan.
Ayan, kain tayo guys. Kain tayo. Mami Pares, Mami Pares, tsaka kanin lang yung meron available dito. Ayan oh, may taba-taba pa. Kaya hindi ako kumakain ng taba eh. Nilagyan ng taba. Hanggang dito na lang muna mga idol yung aking pagbablog sa pagkain at tatapusin ko lang itong pagkain ko.
Bayan, mami rice na lang ito kabayan.
Maraming maraming salamat po ulit. Ingat po tayo lahat lagi.